Eh, mamaya na yan. Ano pangalan mo?
Ano pangalan mo?
May... Ayo.
Ano pangalan mo?
Catherine?
Kamkin, Mary,
Gabriel?
Hayaan mo siya.
Chris,
Huwag gaganyan.
Leon, Katot.
David. Marunong talino yan eh. Ulit. Ako po si
Ako po si Member Kat
B.
Peace. Ako po si Pacolila.
Ilang taong ka na? 3. Saan ka nakatira?
Bye!
Saan nakatira po? Ako.
Ko, marami pa ko.
Anong pangalan ng mami mo?
Ila, dosa. Dosa, dosa.
Ano daw pangalan ng mami mo? Di ka na. Upo na, upo na, upo na.
Santos.
Upo na. Ano pangalan ng mami mo?
Tili.
Ano pangalan ng tito?
Dawa.
Mama, umupo ka. Ano pangalan ng tita?
Isa.
Ano pangalan ni mama?
Babit.
Ano pangalan ng lolo?
Budoy.
Galing. Ano pangalan ni Carl?
Aking bigay David.
Galing. Bye-bye.
Ay, galing ah!
Bye-bye.
<laughs>